Siya ba ang nagtangkang tumakas?
Dalawa po sila, Apo. Siya lang po nahuli namin.
Huwag po! Apo Roman, huwag po! Patawarin po ninyo ako! Hindi na po ako uulit! Patawarin po ninyo ako! Apo Roman! Apo Roman! Oh! Oh! Boss! Nawawala yung dalawang trabahador. Miguel, tumakas ka na. Ha? Ano pang hinihintay mo? Tumakas ka na! Dali! Talasan niyo mga mata niyo!
Siya ba ang nagtangkang tumakas?
Dalawa po sila, Apo. Siya lang po nahuli namin.
Huwag po! Apo Roman, huwag po! Patawarin po ninyo ako! Hindi na po ako uulit! Patawarin po ninyo ako! Apo Roman! Apo Roman! Oh! Oh!
Yan ang batas natin, Isaac. Pakatandaan mo yan.
Opo, Apo.
Oh, anong balita? Napasugod ka?
Angelo, siya yung sinasabi ko sa yung kapatid ko. Tatlong taon na kami naghiwalay. At siya ang nagsabi na malubha na daw si Itay.
Sir, kailangang masugpo nyo na ang lugar ni Apo Roman. Yun po ang pinakamalaking pagawaan ng...
Sir, hindi natin basta-basta pwedeng pasukin yon. Ang kailangan, mag-issue ang piskal ng search warrant.
Nararamdaman ko, mga kapatid, na kulang pa kayo ng pananampalataya kay Bathala. Kailangan kayo maging matatag para sa anumang pagsubok na darating sa inyong buhay.
Sino siya, Darwin?
Siya ang babaeng gusto kong pakasalan. Ama, isa siyang walang kamuwang-muwang sa kasalanan ng mundo.
Isa siyang bulag?
Anak, larawan talaga siya ng kawalang malay sa mundo. Mapapasayo ang basbas ko sa babaeng magugustuhan mo, Darwin.
Tama ang sinabi mo, anak. Ang isang bulag na katulad niya ay hindi pa nababahira ng kasalanan ng mundo. Tatanggapin siya ni Bathala bilang asawa mo.